Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang ni Real Talk na nga daw ni J.R. Smith ang Cleveland Cavaliers. Pag-uusapan na rin haye natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang maaari na nga daw pong makuha ng Los Angeles Lakers si Bogdan Bogdanovic. Nakasama na nga mga katrops, ang Cleveland Cavaliers sa apat na kupunan lamang sa history ng NBA nakagawa ng 15-0 na record sa simula ng regular season, kasama na dyan ang Golden State Warriors taong 2016, Houston Rockets taong 1994 at maging ang Washington Capitals. Kaya hindi na nga nakapagtataka bakit nagyayabang na ngayon ang ilang nga players ng Cavaliers ng mga nagdaang araw kagaya na lamang ni Donovan Mitchell na matapang hinamon ang halos lahat ng mga team sa NBA sa pagsabi ng mga katagang hindi nga talaga nila aatrasan na lahat ng kanilang makakaalaban. Pero kahit gaano kaganda ang ipinakita ngayon ng Cavs ay meron pa rin ng mga hindi kumbinsido na makakakuha ito ng championship ngayong taon. Mismong ang ex-NBA players na si J.R. Smith ang tinatawanan lamang ang nagawang history. Ayon pa nga dito, mababewala rin naman nga daw po ang nagawang 15-0 ng Cavs kung hindi ito mananalo ng kampyonato dahil magagagaya lamang nga sila noon sa Golden State Warriors taong 2016 kung saan kahit man mga nakakuha sila ng record at history ay wala rin naman itong bilang o halaga sa NBA. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang maaari na nga daw pong makuha ng Los Angeles Lakers si Bogdan Bogdanovic. Isa nga mga katrops, sa mga dahilan bakit nagawa ng Los Angeles Lakers na manalo sa kabila ng kakulangan nila ng players ay ang mga nagawang adjustment ni Coach JJ Redick sa kanilang rotation at lineup kagaya na lamang ng paglagay nila kay D'Angelo Russell sa kanilang bench at ang legit na pag-step up nina Dalton Knecht at Max Christie simula nang mabigyan sila ng malaking-laking playing time at makasama sa kanilang starting five. Pero kahit gaano man nga karami ang mga epektibong bagong game plan na ginawa ng Lakers ay may mga lumalabas pa rin nga po ngayon na mga trade proposal tungkol sa kanilang trade dahil ang paggawa lamang nga ng trade ang nag-iisang paraan para tuluyan na silang mas lumakas at matapalan ang ilang mga kahinaan sa kanilang lineup. Sa katunayan, ayon nga sa isang NBA expert, mas madali na nga daw po ngayon para sa Lakers na makuha ang kanilang target na si Bogdan Bogdanovic mula sa Atlanta Hawks since pwede na nga daw nila itong idaan sa isang 3-team trade scenario upang hindi sila masyadong gumastos ng trade assets dito. Ang kailangan na lamang nga nilang ngayon ay maghanap ng isang team na tutulong sa kanila na isakatuparan ito at isakripisyo rin naman dito ang kanilang mga players na sina D'Angelo Russell at Gabe Vincent na wala na rin naman ng masyadong impact sa team.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.